Ayan o, dito sa may Libertad, bagong tayo ito. Ah, oo nga.
Yes, ayun, kunin mo yun, oh. Hindi mo nakuha.
Galing kasi kami sa Novo, ayan o. Ay, saan ba yan? Tingnan nga, Dok. Ayan, galing kami sa Novo. Ito talaga si Scorpio zero eight, oh, iniiwas niya yung, ano eh, yung camera eh. Tara. Ayan, papunta naman kami ngayon ng ano, ah, palengke, ayan, sa Pasay Mall. Bibili kami ng wipes.
Sa Victory Mall. Victory Mall ang punta namin.
Ah, Victory Mall.
Bibili ng wipes ng uh, namin, ng apo.
Oh. Oh. Ayan oh, kasi ito si Scorpio zero eight oh. Kinukorek ako lagi oh.
Yeah.
Ayan, galing kaming Novo. Ayan yung Novo.
Ayan yung ito pala to.
Papunta doon yung Novo. Ito yung bagong Pure Gold.
Ayun yung
Ayan, bagong Pure Gold yan.
oh, Sky Regency.
Let's go, Doc. Let's go. Scorpio zero eight.
H, may mga ano na oh. May Chinese, ayan oh, selected mark oh.
Ah, ah, oo.
Ay, tignan natin. Gusto mo? Pasukin lang natin.
Ano yan?
Ayan, ma mga, mga ano, mga pagkain, mga ano food.
Ah, mga ano ng Chinese.
Oh, select, select mark.
Pagkain.
Ah, mga select mark. Hmm. Tignan natin.
So, dito na kami ngayon sa Pasay Mall.
Ganda ka, maganda yata.
Oo nga. Pasay Mall. Ayan, Pasay Mall.
Victory Mall to, ah, Victory Mall.
Dito na kami. Ito, ayan. Pa paakyat doon sa Victory Mall. Ayun. Pupunta kami ng D I Y. Bibili kami ng wipes ng apo ko.
Ay, yung mall. Yung Mark one.
Kakaubusan po kasi itong wipes na to. Kaya kumuha kami ng sampung piraso. Unscented po kasi to. one hundred, ano, ah, one hundred pieces ito.
Sheet.
Ayan po siya, oh. Nagkakaubusan po kasi ito dito sa D I Y. Ayan.
thirty-eight pesos each.
thirty-eight pesos each lang po yan. Ito po. Ayan. Pa ako ng ano, ayan, oh. Plantsahan, ayan.
Parang mas maganda to, B.
Kabayo.
Ito, oh.
Medyo may kamahalan nga lang ito. Ayan, one, one three fifty.
Ito, mer ito, oh.
Ito naman one two, pero manipis.
Ito, one fifty, oh.
Ito, one thousand one hundred fifty.
Maka, maganda makapal. Ito, ito maganda rin to. Ito, one four, oh. Oh.
Kasi mahirap magplantsa pag sa ano lang eh.
Ito, makapal. Ito, maganda, one four fifty.
Lapag-lapag lang. Hmm.
Mga one five.
Dire-dire. Eh,
Humihingi pa ako sa manugang ko ng pangbili niyan. Kasi mga damit nila gusot-gusot pag sinuot na, kailangan natin plantsahin na.
one five.
Na yung una ko kasi nasira na eh. Ganda ng mga relo, oh, ayan oh. Yan. May gagamba pa.
Sa kwarto natin. Ito, ang ganda nito, oh. Iron Man. Marvel. Putang ina, four hundred ten yan.
Tapos ayan oh. Ayan. Ang gaganda. Ayan, binili ko ngayon yung relos para sa kwarto. Meron na sa coffee shop, meron na rin sa sala. Tsaka ayan, plantsahan. Naghanap kami na mabigat kasi magaang yun sa bahay. Ayan o. Binili namin yung sampung pirasong wipe, kaya wipes, kaya mabigat.
Sabi mo.
Ayan, pauwi na kami. Kasi magbubukas pa kami ng aming paninda. Scorpio zero eight. Dadaan lang kami dito. Palabas na kami ng Victory Mall.
Dito yata meron dito, King Saber. Yung King Saber.
Dok, dito tayo.
Hindi, dito may battery dito. Di ba yung King Saber? Ay, si Manny, alam. Si Manny.
Mga paninda sa Pasay Mall. <laughs> Ang bigat ng wipes. Oh. Sampung pirasong wipes. Kasi nagkakaubusan kasi yan. Ginagamit namin sa apo namin kasi ano eh, um, hindi siya nagra-rashes, hindi siya nag-e-irritate.
Tama, di, oh. Yung sapatos, oh, ayun, oh.
Mm-mm. Auto. Kami ngayon papasok. Oo, ma'am. Dito kami ngayon.
Siya si Babes Vlog.
Bili kami ng ano kasi mainit sa labas. Ito nga pala si ma'am, ayan.
Kung ayaw nyo, oh, ayan, okay lang naman, sama kayo sa vlog.
<laughs>
Ako ay Scorpio eight zero eight.
Dito to matatagpuan sa Libertad, Victory Mall. Mainit sobra sa labas.
Matatagpuan nyo to sa Victory Mall, Libertad. Ah, dito lang sa sa paglabas ng pinto sa may gilid lang. Ang ganda sa may security. Ang ganda nito, oh. Sarap. Masarap dito, oh.
Punta na kayo, mamili na kayo. Mura pa. Magkano pagkabili natin dito?
sixty-five.
O, sixty-five lang. Kita yun, sarap po. Marami silang flavor. Mamimili kayo, sarap. Hindi siya matamis, hindi siya matabang. Tama lang.
Hmm. Ano? Pagbablog. Ayan. Nagpalamig lang muna kami dito.
Mga kalakdan, magandang hapon po sa inyo. Scorpio zero eight Vlog. Okay, bye. I love you so much.
Bye. Thank you so much.